Tapos, ayan pa. First step. First step ng pagiging minimalist. Ayan, madami, madami akong dadalhin doon sa ALLU. Dadalhin ko lahat to doon sa ALLU. Bumibili sila ng mga bag and accessories na kahit pa siya defective or ano, kahit well-worn or any condition daw, pwede. Ayan. Ayan, kaya ibebenta natin. Kasi ang dami, ang dami kasi. Ayan. Sira na yun lang naman, oh. Kasi ito, okay naman itong kabila. Ay, basta yun ang sira niya yan. Sa may leather sa loob. Palitan lang siguro nila yan. Kasi yan. Chloe, CB Chloe. Kasi nasisira din sa akin, hindi ibenta na lang. Sayang naman, pagpaperahan na lang, di ba? Kasi ito. Ayan. Chloe. Ayan. Chloe na walang wallet. Ayan. Tapos ito mismong bag na pinaglalagyan ko ito. Ano yan? Burberry. Burberry London. Ayan, ganyan siya. Tapos ayan. Ang dami, oh. Yan pa. Basta, ayan ay ito, Hermes. Ayan. Ito, nasiksik sila. Ayan. MCM.
Dalhin ko sa ALLU. Bebenta na lang kaysa nandito lahat sa bahay, nakatambak dito. Ayan, Alviero. Wallet. Ayan. Ay, <laughs> coins pa. Ayan. Tapos ito ang bills. Ayan, short wallet. Ayan ako. Tsaka Alviero. Key holder. <coughs> Yan. Ay, ano na lang. Ano na lang. Ibenta na lang kasi ang dami pa rin dito sa bahay. Ito ang unahin ko kasi ito yung mga malalaki ang value. Sa mga ano yan. Ayan, Moschino backpack. Ayan. Moschino backpack. Ayan. Ayan, Moschino backpack. Ayan. Tapos itong Chanel Hermes. Ay, sorry naman. Eh, kasi ano, ako lang din naghahawak ng camera. Pasensya na kayo, malikot. Yan yung Hermes 40 bag. 40 tote bag, small. Yan. Tapos ito, meron din tayo itong Louis Vuitton na long wallet. Ayan. Ito lang masira niya yung zipper, tsaka yung medyo madumi na to. Pero mapaparestore naman kasi nila yan eh. Pag naparestore na nila yan, bebenta na nila yan ng mas mahal na. Tapos ito pa, sa Damier. Damier na short wallet. Ayan. Ang sira nito, ito, sa sides niya. Ayan, oh. Ayan. Pero sabi yan, tsaka yan. Kailangan na nila ipaano yan, bags pa. Papa-recondition nila yan. Kasi ito Pierre Cardin. Pierre Cardin na mini pochette. Hindi ko alam kung nabili sila niyan, pero dadalhin ko na rin. Basta ang siguradong bumibili sila itong Hermes, Louis Vuitton, Chanel, Prada, Moschino, yung mga Gucci, yung mga mamahaling bag, YSL, mga ganyan. Ito, isa pa pang Moschino. Ayan, dalhin natin doon. Tapos may laman din na sa loob. Ito kasi ang Miu Miu kasi ay, ayan. Miu Miu kasi is kapatid naman niya ng Prada. Kaya, ano ko, bumibili din sila ng Miu Miu. Yan, ito na sana to eh. Kaya lang, ibenta na lang natin. Kasi ang dami ko pa rin wallet doon sa taas. Yan, ang ganda niya. Ganda ng kulay, ano. Review ko pa rin yan doon kasi baka may maiwan pa ng mga gamit-gamit. Diba? Yan, oh. So, ito yung ano. Buo naman zipper niyan. Ayan.
5 pesos pa. Yeah, sasalansan ko ulit. Tapos ito pa isa. Ito hindi ko alam kung bibili sila kasi Forla. Forla lang yan. Forla. Forla. Pero branded din ang Forla. Kaya lang mas lower kasi siya sa mga Miu Miu tsaka Prada. Ayan. May gamit ko pa pala sa loob. Tanggalin ko yan mamaya. Isalansan ko na lang uli ng ayos. Tapos ito, isa pang ano, isa pang Hermes. Dalawa kasi yan. Ito, tsaka iyon. Ayan. Ito pa isang Hermes. Same lang yung kanina. Ayan, Hermes. Tapos, dito sa loob niyan, meron tayong Burberry clutch. Ayan. Tapos, sa Burberry clutch, meron tayong Burberry card holder. Ayan. Isip ko, wag na mag-card holder kasi may wallet na rin naman. Nilalagay na, may card slot na rin naman yun. Tapos ito, Prada key holder. Yan. Yan. Ang hirap pagka ako naghahawak din. Isang kamay hawak sa camera. Ayan. Oh. Ayan. Ayan natin yan. Iaayos na natin yan. Ito vintage na to eh. Ito itong clutch, Burberry clutch vintage na. Tapos andito, meron tayo dito wallet on chain ng Chanel. Ayan. Ayun. Kasi balok na yan sa loob eh. Oh. Yan ang pinakaano niya. Pero sabi ko sila in condition. So, ayun ang ano niya. Ayun ang kanyang tawag dyan, holo sticker. Ayan. Ay, tataob. Tapos, meron tayo dito. Ayan, kung nag-ano, rumble-rumble na. Meron tayo dito Chanel flap, single flap ng Chanel. Ayan. Chanel single flap. Ayan. Ayan.
Ayan. Tapos, meron tayo. Dito, dinala ko na rin to. Itong Coach. Coach na to. Kasi, ang dami ko pang bag doon. Itong Coach na to. Yan. Tsaka yung MK. Tsaka isa pang Coach dito. Tapos MK. Ako. Ayan, anuhin natin nga. Ayan. MK. Ayan. Eh, MK. Yan, Coach. Tapos MK. Tapos ito. Ayan. Tsaka itong Hobo. Hobo na bag na yan. Hobo. Ako, madali na ako. Nalalakat ko pa. Ayan, hobo. Ayan. Parang messenger bag ito. Hobo. Ayan. O, ayun. Yan lang. Teka, ayusin ko na. Masisira na sila. Ayan. Ayan. First step na.